Kalat na kalat ngayon sa social media ang pagkukumpara ng mukha ni Janine Gutierrez at Kim Chiu. Maraming nagsasabi na retokada daw umano si Kim Chiu. Noon pa man, ito ang issue at muling inungkat ng mga bashers. Pilit pa rin na pinagdidiinan na mas bagay si Janine at Paulo. Giit naman ni Meme Vice ay hindi nagparetoke ang aktres at nararapat na mag-move on ang lahat at respetuhin ang bawat isa. Ang dami kasing kalat na kalat na issue at nagkakagulo ang dalawang fandom. Ibinahagi naman noon ng aktres na hindi daw talaga umano ito nagpagawa ng ilong. Inamin na naaksidente noon na bumangga ang mukha habang natutulog siya sa sasakyan. Pina-x-ray, ngunit hindi daw umano pinagawa o walang pinaayos. Lahat ay natural. Samantala, hindi naman napigilan mapakomment ng fans sa issue. Ayon sa kanila, lagi na lang nagsisimula ang mga supporters ni Janine. Hindi naman magre-react ang mga KimPau fans kung walang ginagawa sa kanila. Itigil na iyan, walang magagawa ang panglalait ninyo. Dahil pinili ni Paulo si Kim Chiu sa buhay niya. Matutong tumanggap at may kanya-kanya na silang buhay. Ilan nga iyan sa pagtatanggol? Anong sa inyo rito? Maging kayo ba ay nasasaktan sa mga panglalait umano kay Kim Chiu? Please protect KimPau.